Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Linggo-linggo, tuwing tayo'y natitipon para ipagdiwang ang banal na Eukaristiya, hindi nawawala sa ating pagdiriwang ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Dahil kung tutuusin, matapos ang tinatawag na rito ng pangbungad na siyang unang bahagi ng misa, ang ikalawang bahagi ng misa ay tinatawag na liturhiya ng salita, the liturgy of the Word. At sa liturhiya ng salita, ipinapahayag sa atin bilang mga mananampalataya ang salita ng Diyos na ating pinapasalamatan sa bawat pagpapahayag. Dahil sa pamamagitan ng salita ng Diyos, nalalaman natin ang kanyang kalooban, nalalaman natin ang kanyang nais, nalalaman natin kung ano ang dapat nating gawin para sa ikabubuti natin at ikalulugod ng Diyos. Kaya naman, bilang mga nakikinig ng salita ng Diyos, natatanggap natin ito na minsan nga mapapansin niyo, bakit paulit-ulit na lamang? May mga pangaral, may mga turo, na masasabi natin sa buong buhay natin, ilang beses na natin narinig. Marahil ang ilan, maaring magsawa. Maaring magtanong tayo, bakit nga ba paulit-ulit at inuulit talaga ang salita ng Diyos? Ang dahil dyan diyan, mga kapatid, ay mauunawaan natin bilang mga magulang na nandito. Ikaw na magulang, ilang beses mong sinasabi sa iyong anak ang mga paulit-ulit na pangangaral. Halimbawa, mag-aral ka mabuti, huwag laro ng laro ng computer, matulog, kumain ng gulay. Paulit-ulit na mga gandang payo sa inyong mga anak. Minsan nga sila ay nasa kolehiyo na, pinapaalalahanan mo pa bilang magulang. Ganyan din ang Diyos sa atin bilang Ama. Sa pamamagitan ng kanyang salita na paulit-ulit nating naririnig, pinaaalalahanan tayo dahil nais ng Diyos ang makabubuti para sa atin.
Kaya bilang mga Kristiyanong Katoliko, mapapansin niyo, sa lahat ng pagdiriwang ng misa, at hindi lamang sa pagdiriwang ng misa, sa lahat ng pagdiriwang ng sakramento, mula sa sakramento ng binyag hanggang sa sakramento ng pagpapahid ng langis, meron at merong pagpapahayag ng salita ng Diyos na nagpapaalala sa atin kung ano ang nais ng Diyos. Hindi lamang yan, maging sa pagdiriwang ng tinatawag na mga sacramentals, pagbabasbas ng sasakyan, pagbabasbas ng tahanan, naroon rin ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Nakakalungkot nga lang isipin minsan, bilang mga nagpapabasbas ng tahanan o nagpapabasbas ng sasakyan, nakatuon tayo sa tubig na iwiwisik, hindi sa salita ng Diyos na ipapahayag, ni hindi sa panalangin na kung saan yun ay mahalaga, ang panalangin ng pagbabasbas. Kaya marami sa atin nakakaligtaan ang salita ng Diyos na pinapahayag sa atin na dapat sana magsilbing paalaala kung ano ang gusto at saloobin ng Diyos para sa ating ikabubuti. Kaya naman sa linggong ito, bilang mga pinagpapala dahil tayo'y tumatanggap ng salita ng Diyos, magandang isaalang-alang, yamang natanggap natin ang salita ng Diyos na ito, anong dapat nating gawin? Kung babalikan natin ang mga pagbasa na ating napakinggan, binibigyan tayo ng tatlong konkretong gawain sa salita ng Diyos na ipinagkatiwala sa atin. Ang una na ating gawin ay inuunawa. Ulitin ko ha. Inuunawa. Ang salita ng Diyos na ipinagkatiwala sa atin, dapat inuunawa. Yan ang mismong narinig natin sa Ebanghelyo. Matapos pinuna ng mga Pariseo at ng ilang eskriba ang mga alagad ni Jesus dahil hindi naguhugas ng kamay ayon sa katuruang minana nila, ang Panginoon ngayon ay kailangan pangaralan sila, turuan sila. At nabanggit nga sa Ebanghelyo, maging ang mga naroon ay tinawag ni Jesus. At anong sabi niya?
Makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin. Pakinggan niyo ang una niyang ginawa. Tinawag ang lahat at bago siya mangaral, binigkas niya ang mga katagang unawain. Dahil nais ni Jesus na ang lahat ng kanyang sasabihin, maunawaan ng kanyang mga tagapakinig. Yan rin ang tungkulin ng mga pari kapag sila ay nagbibigay ng homilya, na dapat paghandaan ang homilya na kanilang ilalahad sa inyo. Bakit? Dahil sa pamamagitan ng paghahanda, ang salita ng Diyos ay dapat ninyong maunawa. Sikapin natin, mga kapatid, na ang salita na ito na ipinapaunawa sa atin, intindihin ng lubusan, upang sa gayon, umuwi man tayo sa ating tahanan, matapos manggaling sa simbahan, may dala-dala tayong baon na napupulot mula sa salita ng Diyos. Nakakalungkot nga lang minsan na may ilan sa atin, iba ang hinahanap sa homilya. At yan mismo ay naranasan ko. Minsan matapos ang misa, may lumapit sa akin, nagsabi, Father, ang ganda na sana ng homily mo. Pero ni minsan hindi kita narinig na magpatawa. Alam mo, sabi ko, Sister, mukhang nagkamali ka ng pinuntahan. Sa homily, wala dapat halong comedy. Kung gusto mong matawa, mali ang iyong pinasukan, hindi dapat simbahan. Kung gusto mong matawa, pumunta ka doon sa Quezon City. Nandun ang clowns, nandun ang laugh line. Kung gusto mong okrayin ka ng okrayin, doon ka pumunta, pero wag sa loob ng misa. Dahil sa loob ng misa, ang dapat dala-dala natin ay aral ng Panginoon na pupulot sa kanyang salita. Yan ang dahilan kung bakit ang pari naghahanda ng homilya upang kayo ay makaunawa. Ikalawa na hamon sa atin, ang salita ng Diyos na ipinagkatiwala ay dapat ibinabalita.
Hmm? Ikalawang salita, ibinabalita. Anong ibig sabihin? Yamang ang salita ng Diyos ay ating napakinggan. Yamang ang salita ng Diyos ay ating naunawaan. May tungkulin tayo ngayon na ipahayag iyan sa iba. Iyan ang ating napakinggan sa unang pagbasa. Nang kapanahunan ni Moises, siya ay pinagkalooban ng Diyos ng kanyang nais at kalooban. Tinawag ng, ni Moises ang bayan ng Israel. Anong wika niya? Sabi niya, ngayon mga Israelita, upang mabuhay kayo ng matagal at makarating sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon, unawain ninyong mabuti at sundin ang itinuturo ko sa inyo. Mapansin ninyo, ang unang hamon ni Moises, unawain. Ngayon, anong sabi niya? Itinuturo ko sa inyo. May tungkulin tayo na matapos maunawaan ang salita ng Diyos, yan ay dapat itinuturo sa iba, ipinapahayag, ibinabalita. Kaya naman, mga kapatid, yan ang tungkulin natin unang-una sa ating pamilya. Ikaw na tatay, ikaw na nanay, ikaw na naririto ngayon, kung nauunawaan mo ang salita ng Diyos na ipinaliwanag sa iyo, may tungkulin ka na ipangaral iyan sa unang-una sa iyong mga kapamilya, sa iyong anak, sa iyong asawa, sa iyong kapatid. Dahil ang unang dapat makinabang sa kabutihang tinanggap mo ay walang iba kung hindi ang mga taong mahal mo sa buhay. Matapos sa pamilya, ipahayag mo yan sa iba, sa iyong kapwa, sa kaibigan, sa kapitbahay, sa kasama, sa pinapasukan, sa pagawaan. Magandang balita ang dapat nating dala sa iba. Hindi yung buhay ng may buhay, ikukwento natin sa iba. Anong saysay ng pagpakwentong iyan? Nasanay tayong mamuhay sa pagiging marites. Itong panahon na tayo'y pinaalalahanan, tuldukan natin ang paggawa ng kasamaan, wala iyang madudulot sa atin na kabutihan. Ipahayag mo ang mabuting balita, ipahayag mo ang salita ng Diyos na iyong natanggap at naunawaan. Ang ikatlong hamon sa atin, ang salitang iyan na ipinagkatiwala sa atin hindi lamang inuunawa, hindi lamang ibinabalita, ang salitang iyan ay dapat isinasagawa. Yan mismo ang ating napulot sa ikalawang pagbasa sa linggong ito. Sa liham ni Apostol Santiago, nabanggit niya ang mga katagang ito. Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinakikinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Mabibigat na pananalita ang binitawan ni Santiago sa atin. Kung ang salita ng Diyos ay pinakikinggan, subalit hindi isinasagawa, dinadaya natin ang ating sarili. Ito ang tungkulin natin. Bakit ang salita ng Diyos dapat maunawaan? Bakit ang salita ng Diyos bago ipahayag sa iba na isa sa katuparan? Dahil ang pinakamabisang pagpapahayag ng mabuting balita ay nakikita sa sariling gawa. Ito ang palagi kong paalala sa mismong mga magulang, ninong at ninang, kapag sila ay nakikiisa sa banal na pagdiriwang ng sakramento ng binyag. Sinasabi ko palagi sa magulang, ninong at ninang, ang batang ito na inyong pabibinyagan ay tulungan ninyong lumaki sa pananampalataya. Ang pangunahing tungkulin niyo, turuan siya na magkaroon ng takot sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Na mapakita ninyo na ikaw na magulang, na ikaw na ninong, na ikaw na ninang, ay unang-una nagdarasal bago mo sasabihin sa kanya, magdasal ka. Na ikaw na magulang, ninong at ninang, magsimba bago mo sabihin sa kanya, magsimba ka. Ito ang hamon sa atin na anumang salita ng Diyos na ating nauunawaan, dapat natin iyan sa buhay araw-araw. Kaya nga mga kapatid, upang matiyak na maalala natin ang tungkuling iyan bilang pinagpapala at pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos, mapapansin niyo, bago ipahayag ang mabuting balita, tinitiyak na tayo'y nakatayo upang matiyak na gising ka habang nakikinig.
At matapos sabihin ang makatagang ang mabuting balita ng Panginoon ayon sa Ebanghelista, nag-aantanda tayo ng krus sa noo, sa bibig, at sa dibdib. Ang tanong, bakit? Ang paliwanag na natanggap ko mula ng aking kabataan ay nais kong ibahagi sa inyo. Ayon sa paliwanag na ito, kapag tayo'y nag-aantanda sa noo, may kabalikat itong panalangin na tahimik natin dadasalin. Panginoon, naway ang salita mo, maunawaan ko. Kapag nag-aantanda ka sa labi, ang tahimik na panalangin ay sasabihin mo, Panginoon, naway ang salita mo, maipahayag ko. At habang nag-aantanda sa dibdib, ang panalangin ay, Panginoon, naway ang salita mo, maisabuhay ko. Mga kapatid, ito ang aral na ating natanggap ngayong linggo. Ang salita ng Diyos na ating natatanggap ay ipinagkatiwala sa atin upang ang salitang iyan ay una, dapat inuunawa. Ikalawa, ang salitang iyan dapat ibinabalita. At ikatlo, ang salitang iyan isinasagawa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.